Finally, nakapunta na din ako dito sa physical store ng Get Ready With Me at 215 Cafe. Ang lapit lang namin dito pero ngayon lang kami nakapunta kasi maulan nung mga nakaraang linggo, 'di ba? Ang hassle kasi umalis kapag maulan. Actually, nung mega payday sale pa to, kaya ayan, ang daming tao. At pinilit ko talaga si Daddy Gerald na pumunta kami dito kasi nga ang bongga ng sale nila. Available din naman online yung sale pero gusto ko kasi makita in person yung mga products at magpatulong na din. Dalawa yung order form nila, yung white kung gusto mo mapag-isa at yung pink naman pag kailangan mo ng assistance. Hindi ako na-assist agad kasi nga ang daming tao, kaya sabi ni Gray Gray siya daw muna mag-a-assist sa akin. Pinapapili niya ako dyan kung anong gusto ko. Charot. So nagtingin-tingin muna ako ng mga products nila hanggang sa nilapitan ko na si Ma'am Ashley para magpa-assist. Nakakatuwa nga kasi nakilala niya kami, sabi niya napapanood niya daw kami sa FB. Nagpatulong ako sa kanya kung anong shade ba ako sa foundation kasi sa totoo lang hindi naman ako marunong sa mga ganito. Usually talaga nagtatanong ako sa staff na pinagbibilhan ko kung anong shade ko. Eh lalo pa dito sa Get Ready With Me, ang dami nilang shades, di ba? Kaya buti na lang talaga nagkaroon sila ng physical store. Bumili din pala ako ng concealer at syempre nagpatulong ulit ako sa shade kasi hindi talaga ako nagko-concealer. Pero tingnan nyo naman kung gaano nakagrabe yung eye bags ko. Considered na bang luxury to? Charot. Total, nandito na rin naman ako, eh ito na natin, di ba? Nagtanong na din ako about sa mga powder nila and super helpful talaga ni ate kasi in-explain niya sa akin yung difference sa mga products, pati kung ano yung masasuggest niyang okay para sa akin. And last, ayan, nag-check na ako ng mga shades ng lipstick. Get Ready With Me din yung ginagamit ko ngayon pero paubos na kaya balak ko talagang bumili. Cheesecake Supremacy yung shade ko ngayon and bet ko siya ha, pero gusto ko lang mag-try ng bagong shade naman. Medyo nahirapan lang ako pumili ng shades kasi parang halos hindi kumukulay sa akin. Dark kasi talaga yung lips ko. Pero ayoko rin naman ng masyadong pink or masyadong red na shade. Okay na ako, tapos na ako and magbabayad na sana ako pero ang haba ng pila at ang tagal ng usad, ang dami atang order ng mga tao. Charot. Buti na lang at may cafe din sila dito, so nag-order na lang muna ako. Kasama din pala namin si Daddy Gerald niyan, pero nasa labas lang siya kasi walang available na parking. So sa kabilang building siya nakapark, I mean naka-hazard lang siya doon so hindi niya maiwan yung sasakyan. Tinake out ko yung binili ko sa cafe kasi sabi ko after ko magbayad ng mga binili kong makeup, lalabas na din kami. Pero buti na lang may nabakanting parking space kaya nakapag-park si Daddy Gerald at nakapasok siya dito sa loob. So ayun, bantay muna si Daddy Gerald kay Gray Gray habang umiinom ng kape. Yung kay Gray Gray chocolate drink lang yan syempre, pero uy ang sarap niyan, try nyo. Cake nga sana gusto ni Gray Gray, pero sabi ko cookie na lang kasi balak ko nga take out lang tapos sa sasakyan na lang kakainin. Pero next time, try din namin yung mga cakes nila. Ay tsaka hindi na rin pala kakasya yung dala kong cash para dun sa cake kasi dito sa cafe nila cash at GCash lang sila. Eh wala silang wifi tapos wala rin akong data nung time na yan. Buti na lang yung sa Get Ready With Me nag-accept sila ng card. And ayun na nga, pumila na ako tapos nagbayad and hihintayin mo na lang na tawagin yung pangalan mo saka ibibigay yung mga pinamili mo. And since gabi na rin yan at wala silang mga heavy meals, naisipan namin pumunta sa may RFC at nakita namin tong Angel's Pizza. Dito na lang kami nag-dinner, nag-order lang ako ng lasagna tapos kay Daddy Gerald naman palabok.
Nag-order din ako ng pizza para kay Gray Gray kasi pizza lang sapat na para sa kanya. Masarap naman yung mga pagkain nila, medyo bitin lang yung serving kasi itong palabok na in-order ni Daddy Gerald, good for two to, pero ewan, nabitin kami or baka malakas lang talaga kaming kumain. So, saan naman tayo next?